Rico, shoutout naman sa mga followers natin dyan, viewers natin. So ito si Rico, may ginagawa siya ng kawayan. So doon kasi sa bubong namin may mangga, malalayo na yung iba. So ayan, sinusunog niya lang para tumuwid. Ayan o. Ayan, tinutuwid niya yan eh. Ayan. Panoorin natin kung paano niya gawin yun. Ayan. Uh, ano? Ganyan si Rico, dumiskarte. Ano? Yung mga basher ni Rico dyan, ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo dyan at paki-like and share para at least kung tama bang ginagawa ni Rico. Yung buluktot na kawayan, tinutuwid niya gamit ng apoy. Ayan o. Ayan o. Pero sa tutuusin lang mga kalodi, siya lang ang nakaka-discover yan, oh. Tumutuwid na nga, oh. Kunting ti.
Yan ako, yan sa dulo. Yan na, may hawak ko.
Dito na lang, dito, dito. Dito, yan, yan. Yan. Ayan, tuwid na, matuwid-tuwid na mga kalodi. Tama masasabi ko, napaka-diskarte.
Hindi kaya lalambot yan? Ha? Hindi kaya lalambot?
Lalambot yan pag nag, ano, nag, ano, ano, lalambot.
Ayan.
Pero pag yan ay halimbawa nawawala ng init, dati kasi bumabalik yan. Hindi na nabalik ang pag
Ayan mga kalodi. Ito. Itong ano namin, no? Mga apoy. Yung mga diskarteng malupit. Si Loading Rico lang ang nakakalam yan. Ayan. Lodi. Ayan. Lakas ang apoy, Lodi. Ayan, siya ang gumagawa ng tuwid na. Pinatuwid niya. Ano. Panoorin nyo kung paano niya gawin. At ang makaka, nakakaalam lang nito yung mga taga-probinsya. Lalo't lalo ng mga taga Bicol, taga Quezon Province. Sila yung may mga talented dito. Yan o, tinutuwid niya. Oo.
Oh, baka maputol.
Dandahan lang, malapit na mabali. Oh, okay na yan. Doon na naman sa dulo.
Wala na, lalayo mo muna. Silaban mo muna.
Lumalambot nga gamit ng apoy ano. Lumambot na nga oh. Dito, dito sa dulo. Yan. So, si yung aming manager.
Titigas matiti mo dyan.
<laughs> Ah, si tatay. Mga kanya-kanyang gawa namin din eh, oh. Lambat yun sa kanya. Shoutout kay Tatay Arnold. Medyo nagbablog din yan. Arnold Becerra.
Tama si Rico ay.
Glenn. Ayan, Rico.
Kakawal pa naman sana ako, umalis na tama ka.
Ayan, ayan. Balikan natin. Gusto na tatay magpaano.
Ikaw, sabi ko sa'yo.
Ayan, tay. Shoutout sa'yo. Siya yung ano, nanglalambat kami sa ilog. Medyo ano, aray ko, apoy malakas. Mga kalodi, mapapansin nyo ba iba ang apoy din eh? Bakit kulay ano, pula at saka halong ni orange?
Wala.
<laughs>
Wala mo rin.
Ah, mga kalodi, napansin nyo ba? Yan si Rico. Ganun katuwid si Rico. Oh. Panungkit natin yan, Rico.
Panungkit ng hapon. Baka pag Ha?
Upos yung buong ano. Upos yun.
Baka mapunta ito lahat ng mangga doon. Tapos na yan.
Rico, bakit mo siya tinutuwid? So, anong purpose? Paano mo siya na, na paano mo siya ma-ididetali sa amin?
Para ano, para hindi tayo mahirapan.
Maganda kasi pag, pag kailangan mo ng kawayan, maganda, tuwirin mo para maganda. Diretso, pasungkit.
Pagsungkit ano. Para tuloy-tuloy.
Oo.
Saan, saan mo gagamitin ng kawayan?
Pag hindi pag may ano mo ng mangga,
Mangga.
Pero sa, nasa sa kasabihan, mas masarap na yung baluktot.
gagamitin.
<laughs>
Nasabit ano?
<laughs>
Sumasabit lang.
Kasi nandun na lahat yung ano, lasaw.
Baluktot ang isip.
<laughs> Pag matuwid daw, pag matuwid, wala.
Yan mga kalodi, oh. Mga diskarteng malupit yan.
Baluktot ang
Mga kalodi, napapansin nyo?
Pag baluktot kasi nasabit sa puso.
Yung gagamba, baba na dahil sa init ng apoy, oh. Bumababa na.
Papunta po sa duslak.
Yan.
Nanginginig ang kamay ko.
Dala talaga yung atay paglabas. <laughs>
Bagay may sima.
<laughs>
Wow.
Eh di, ubos yung mangga niya sa bubong natin mamaya. Pag nanakaw natin.
Yan.
<clears throat>
Damay na
Go.
Ulam.
Go. Diyan sa may ano, sa gitna yan.
Mga kalodi, kung sa kung si Sotto Vlog, yung ang alam nila ay pagsasain lang gamit ng kawayan, kami naman, kumuha kami ng kawayan para tuwarin. At <laughs> tuwirin, tuwirin, tuwirin pala.
Kumain.
<laughs> Ah, hindi pala tuwarin, tuwirin.
Ano sabi mo? Tutuwirin.
Na, kaya mga kalodi, aba si Rico.
Tawarin.
Ayaw niya kasi patuwarin eh, patuwirin lang. Ayan. Kaya mga kalodi, masasabi nyo, magaling tong taong to. Eh siya po ay taga Quezon Province.
Ka, sabi mo kamo, lahat ng kahoy kaya niya tuwirin.
May tatanong lang namin, Rico, lahat bang kahoy kaya mong tuwirin?
Kaya yan, kung kaya.
Kaya niya kung kaya. Paano mo masasabi kung kaya?
Wala, kawayan lang talaga matutuwid.
Ayan, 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 panoorin nyo, pinapatuwid niya na ulit. Ayan o.
Wala, hindi naman natuwid ay.
Tumuwid na. Tuwid na.
Ang kulang din yun sa may ano.
Ayan. Tumuwid na mga kalodi, oh. Sakit ng apoy.
Mga pupipitik sa puwit yan.
Adi mamaya akyat tayo mamaya doon. Bubong, hapon.
Basta ba kayo mangga mo?
Marami malalaki doon.
Basta ba kayo mangga kagabi? Wala.
Wala na, ay pinulutan natin kagabi.
Kala ko may tinago ka.
Wala na.
Hindi na kailang buti kayo.
Ha?
Dalawang bilog lang.
Ilang bilog.
Bigay pa.
Binigyan. Binigyan kami ni ano, Julius ng pa isang bilog eh.
Ha? Nakapagbigay sa bayaw ng pag-isang bilog.
Ah. Uh, Melissa.
Asawa ni an bayaw nito. Biglang lumapit.
Habang nasa lao, napunta ni bayaw ang pag-isang bilog.
Dapat sinabi mo, isang ano, case Red Horse. Sabi mo, inasawa mo kapatid ko, dapat magbigay ka isang Red Horse.
Putang ina, nalaglag ko, nalaglag nga yung pera sa bulsa ko. Hmm, ito natira.
Hindi mo pinasok sa bago.
Nakalimutan ko. Putang ina.
May papel yun?
Nalaglag daw yung pira niya kay mga kalodi.
May papel?
Nakalimutan ko na lang.
Ratratan talaga ito mamaya. Punta ng Cavite. Punta ng ano.
Ang gagawin niyo sa bitin?
Cavite.
Cavite? Bakit ang gag...
Punta ko sa girlfriend mo.
Ah, yun, ano. Alis ka pala. Yan mga kalodi, panoorin nyo kung paano ituwirin yung ano. Tuwirin. Malalaki ang ilong yung mga kalapati niyan eh. Pag dumapo dito, ah.
Ihaw ka.
Ah, nako, sinasabi.